Lagi ka bang natutukso na gumawa ng mga bagay na ikahihiya mo pag nalaman ng iba? Minsan, alam naman nating mali, pero ginagawa pa rin natin. Pero pag nabulgar na, sising-sisi ka naman, sana umiwas ka na lang. May paraan para makaiwas sa paggawa ng mga bagay na hindi ka nais-nais. Kailangan maging aware ka sa presence ni God. Kailangan mo ng banal na pagkatakot sa Diyos. Ang sabi ng Book of Proverbs, "The fear of the Lord is hatred of evil. Pride and arrogance and the way of evil and perverted speech I hate." Kung may banal na pagkatakot at malalim na paggalang tayo sa Diyos, ito yung magbibigay daan sa pag-iwas natin sa kasalanan at kasamaan. Matututunan nating kamuhian yung pagmamataas o pagiging arogante, yung masamang pag-uugali at yung masasamang pananalita. Kung lagi tayong conscious sa presence ni God, sisikapin natin na laging mamuhay sa paraan na masisiyahan siya. Pray tayo. Lord, tulungan mo po akong makaiwas sa paggawa ng mga bagay na masama at hindi kalugod-lugod sa iyo. Turuan mo ako na magkaroon ng banal na pagkatakot at malalim na paggalang sa iyo. Nawa ay lagi akong maging conscious sa presence mo. Mangyari nawa ang kalooban mo sa buhay ko. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.